Magandang araw mga karobi! Ang NinjaPhilippines ay muling nagtipon-tipon para sa kanilang third Invitational Ride. Ngunit sa pagkakataong ito, isang espesyal na grupo ang kanilang kasama. Ang Dominar Riders mula sa iba't ibang lugar tulad ng DominarEast, DominarCavite at DominarCAMANAVA. Isang pagsasama-sama ng magkakaibang grupo na nagkakaisa sa iisang layunin. Ang ipagdiwang ang pagkakaibigan at pagmamahal sa pagmumotor. Habang dumadagundong ang aming mga makina, dama ang excitement at pagkasabik sa paparating na event. Sa aming pagdating, naroon na ang ilang riders mula sa NinjaPhilippines at ilang kasamahan namin na nanauna nang dumating. Isa sa mga pinaka-highlight ng event ay ang pagdating ng Dominar Cavite Group. Napakaraming riders ang sabay-sabay na dumating at talagang kahanga-hanga ang eksenang ito. Isang napakagandang tanawin ang makita ang isang napakaraming grupo ng riders na sabay-sabay na pumapasok sa venue. Dito nagsimula ang masaya at maingay na kwentuhan, pagpapakilala, registration at syempre ang photo opportunity. Mula sa Caltex Mamplasan, sabay-sabay kaming bumiyahe papunta sa Royal Country Club sa Tagaytay, ang opisyal na venue ng event. Habang bumabiyahe kami, makikita ang napakaraming big bikes mula four hundred c c hanggang one thousand c c na isang napakagandang tanawin sa kalsada. Sa aming pagdating, mas lalong nakita ang laki ng event dahil sa dami ng riders at iba't ibang modelo ng motorsiklo ang nakapark sa venue. Napakalaki ng lugar. Talagang pinaghandaan ito ng NinjaPhilippines. Nagsimula ang event sa pamamagitan ng isang welcome message. Kasunod ang mensahe ng presidente ng NinjaPhilippines at ng mga sponsors. Sabay nito, kinilala rin ang mga leaders ng bawat grupo at club na dumalo. Isa sa pinakaabangang bahagi ng event ay ang raffle draw, kung saan maraming premyo ang ipinamigay. Salamat sa ating mga sponsors. Habang natatapos ang araw, unti-unti nang umuwi ang bawat grupo sa kani-kanilang destinasyon. Ngunit kahit naghiwa-hiwalay na kami, bit-bit pa rin ang saya, pagkakaibigan at alaala ng isang matagumpay at masayang third Invitational Ride ng NinjaPhilippines.
Hanggang sa susunod na rides mga karobi. Keep safe and ride responsibly. Paalam!